Hello guys, magandang araw, magandang buhay po sa inyong lahat yan. Welcome back and again, this is Danz Collection. Share ko lang mga ka-collection yung mga nakolekta po natin na commemorative 10 piso coins. So ito po ay 150th birth anniversary ni General Miguel Malvar. Yan po. Commemorative 10 piso coins po ang mga ito. So may ilang piraso po tayong nakolekta niyan. So makikita nyo, puro si General Malvar yan. So marami po ang nagpo-post sa atin ito, mga ganitong coins. So hindi naman natin mabili-bili dahil napakarami na po natin nakolekta nito. So hindi na po natin binibili nito. Itong mga ganito, mga circulating coins na po yan. At meron po tayong bagong hunt ngayon mga kakoleksyon. So i-share ko lang po sa inyo. So hindi ko po sukat akalain na makakahunt pa tayo ng ganitong klase ng kondisyon ng coins dito po sa 10 piso commemorative coins. So bihira po ito mga idol, yung mga ganitong kondisyon sa 10 piso. Yan po, nasa extra fine condition po yung kondisyon nito. So napakaganda pa. Ayan po. <clears throat> Napakabihira po nito mga idol, itong mga ganitong kondisyon. So meron po tayong sample. Ito yung pinakamagandang nakuha natin na 10 piso. So kung ikukumpara natin dito, ayan. Ayan. Hindi hamak na mas maganda ito mga idol, itong nakuha natin. So ito po, naisukli lang sa atin ito sa grocery kanina sa mall. So swerte lang na ito yung naisukli sa atin, mga extra fine condition. Yan po. So kung tatanungin ninyo mga idol kung magkano ang value nito, kung meron pong magkaka-interest na coin collector dito at kung ibebenta nyo, so pwede po itong bilhin 50 pesos hanggang 70 pesos mga idol. Itong gantong condition po ng coins. Yan. Dahil bihira po ito. At kung ang hawak naman po ninyo ay mga naka-blister pack katulad po ng nabili po natin, Katulad po nito mga idol, mga naka-blister pack po yan. So ito po yung nabili natin, mga nakasealed po yung coins. So hindi pa yan umiikot ngayon sa sirkulasyon. Ibig sabihin, brilliant uncirculated po yan mga idol. So pwedeng bilhin po yan 120 pataas, yung mga ganito po, mga naka-blister pack. So ito po ay nabili natin sa isa po natin sa followers po natin dyan. So ito po yung mabilis at patuloy po na binibili ng mga coin collector. Yung mga ganito po, brilliant uncirculated na commemorative 10 piso. So ito po, kapag hindi na po nakalagay dito sa lalagyan, ibig sabihin bumababa po yung value niyan. So parang nagiging second hand na lang po ito, kaya nagiging mababa na lang po yung price nito, yung mga ganitong coin. Yan po. So hindi sila nagkakalayo, kaya nga lang mas priority po na binibili yung mga nakasealed na mga coins. So yan po. So sa ngayon mga idol, kung ako naman po ang tatanungin nyo kung ito po ba ay binibili ko pa, so sa ngayon ay hindi na po muna mga idol dahil meron na po tayong nabili nito, commemorative 10 piso. Ayan. So panglagay po ng frame. So sana ay nakapagbigay po ako sa inyo ng konting impormasyon tungkol po sa mga barya. Maraming salamat po.
I'm so happy.